Beshi mo nasa Naga!
Ay! Labor Day ngayon!
Hmm, mm.
Videographer, paglaban natin ating mga karapatan. Pero ito nga mga batang helmet. O ayan mga batang helmet, ang beshi ng bayan, ang teacher natin, si Teacher France Videographer.
Woohoo!
Oh, baka may nag- mag-splice na naman dyan ng mga troll ha, gawa niya naman ng issue. Eto yan mga kabatang helmet.
Ah.
Meron po talagang event at programa doon. Ang Koalisyon ng Makabayan, Videographer, meeting de avance po nila sa Bicol.
Mm. Yes.
Okay, ayan ha.
Oo.
Eh, syempre, nagbigay pugay at dumalaw din sila kay V P Leni.
Yes.
At malamang sa malamang ha, yung mga troll dyan at yung pilit na nagre-red tag, gagawa na naman ng issue yan.
Hmm.
Kaya uunahan ko na kayo.
Hmm.
Meron pong meeting de avance ang Koalisyon ng Makabayan sa Naga sa Bicol Region. Ha?
Oo.
Ayan ha, si Beshi, Teacher France, at si Beshi, Representative Arlene Brosas, Videographer.
Beshi. Ah, wow!
Nandun.
Iboboto ko 'yan.
Talaga, iba po. Lagi ko naman binaboto yung mga yan. Pero eto mga kabatang helmet, syempre, nag-courtesy rin sila at dumalaw kay V P Leni.
Oo.
Kasi diba, previously, videographer, dumalaw na rin naman ang McDo, Makabayan Bloc.
Hmm.
Di ba, videographer, ang Makabayan Slate.
Oh, yes. Oo.
Doon pa nga yun sa ano eh, yung volunteer ano, videographer, di ba, yung headquarters.
Yes.
Mm.
Mm.
At eto pa mga batang helmet, syempre, syempre, tinanggap din ng buong puso ni V P Leni yung mga bisita.
Oo, kasi magalang namang pumunta, siyempre magalang ding tatanggapin.
Yes. At saka mga kabatang helmet, hindi pumunta doon sila Teacher Franz, si Rep Arlene dahil wala lang. May programa at event talaga ang Makabayan doon.
Oo.
Di ba, videographer? Kasi nga meeting de avance nila.
Oo.
Ha?
Mm.
Hindi kagaya ng iba doon na dumadalaw at ginagawang tourist spot si V P Leni. Magkaiba yon. At yung iba pa, dumadalaw kasi fiesta daw.
Hmm, banal.
Pero may ibang pakay naman pala. Pero, hmm, lagot kayo sa rin ng Peña Francia, yung mga dumadalaw dyan ng may mga hidden.
Oh, alam ni Mama Mary 'yan. Hmm. Sinabayan niyo pa, ah.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, talaga naku, malapit na.
Ayan tuloy.
Basta huwag natin kalimutan sa balota natin ha, Videographer, Teacher France Castro at syempre si Representative Arlene Brosas.
Mm. At
Hindi pwedeng mawala yan mga kabatang helmet dahil sila po yung mga magiging katuwang ng taong bayan, magiging katuwang natin sa Senado para talaga maukilkil at maungkat yung confi funds na yan.
Yes. Hmm. Ako gusto ko pang malaman kung ano bang nangyari diyan sa Confi Funds na 'yan.
Yes, alam nyo ba,
Kung talaga bang one hundred twenty-five million lang ba 'yan?
sila talaga yung nagtatrabaho hinggil dyan, videographer, sa issue na yan dahil pondo nga ng bayan yan.
Oo.
At doon sa mga nagre-red tag at pilit na sinasabi na N P A nga ang Makabayan, ay naku po, yung mga nagre-red tag, baka sila yung N P A.
Talaga lang? Ay, Oo nga, no?
Back to you guys, di ba?
Oo.
Maka-red tag kayo, eh baka mamaya, eh kayo pala yon, di ba?
Nire-red tag nyo, bakit? Kasi pinipigilan nyo na malaman ng taong bayan ang katotohanan sila ni ano.
Ang katotohanan. Ni Joma, di ba? At may sinabi si Joma noon about kay Tatay Diggs nila na hindi nga daw tumupad sa usapan.
Oo.
O, di ba?
Oh.
Eh, hindi natin alam kung ano nga yung usapan yun dahil wala na si Joma, di ba, Videographer?
Wala na. Pero may usapan sila.
Pero, oo. Videographer, kahit may kampanya, tuloy pa rin ang Angat Buhay N G O naman sa pagtulong sa ating mga kapwa.
Ah. Mm. Siyempre.
Yung iba super abala sa eleksyon, sa pangangampanya.
Oo. Oo.
Katakot-takot na batuhan na ng mga kung ano-ano.
Oo.
Pero, uy, may nagaganap pa sa paligid natin.
Oo.
At ayan nga ang Angat Buhay N G O, mga kabatang helmet, tumulong po dun sa mga biktima at nasalanta, Videographer.
Oo. Kasi yun ang priority naman din talaga.
Yes. Ano yan nung sa Bulusan?
Oo. Yan ang dapat.
Ayan, sa Ashfall.
Yun kasi dapat inuuna. Hindi yung uunahin mo yung murahin mo yung kalaban mo.
Yes. Yung paninira, Diyos ko. Hoy!
Dumayo ka pa.
Magtrabaho kayo!
Ay, sinusweldohan ba natin yan?
Magtrabaho muna kayo! Oo.
Tapos, nagmumura?
Uy, videographer, eto pa ha.
Tapos, dumayo?
May, yung may post sa Facebook.
Ano?
Sumagot ako, hindi ko talaga lubos ano eh. Ang sabi kasi doon, wag daw kalimutan na yung mga itinulong daw ni Mister Isko Moreno during the pandemic sa Maynila. Una sa lahat, ang sinagot ko doon, hindi ko utang na loob yon kasi trabaho niya yon.
Mm. Trabaho mo yun eh.
Trabaho niya na bigyan ng serbisyo, ng tulong, ang nasasakupan niya. Dahil trabaho niya yon.
Oo, sinusweldohan siya eh.
Sinusweldohan siya ng taong bayan para magtrabaho at hindi ko tatanawin na utang na loob na nagbigay siya ng tulong during the pandemic, videographer, dahil trabaho nga niya yun.
Oo.
At higit sa lahat, eh, videographer, yun namang ibinigay din na tulong, eh galing din naman sa taxes natin yun.
Galing din yun sa pinagbentahan?
Sabi, sa mga pinagbentahan daw, pero, eh bakit nangutang pa?
Eh, ba't ang laki ng utang?
Diba?
Bakit nangutang?
Oh, yun lang.
Kulang pa yung benta?
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, hindi talaga ako tatanaw ng utang na loob dahil trabaho nila yon. At yan din yung sinabi ni Mayor Vico dati.
Mm-mm.
Ang taong bayan, wala tayong utang na loob sa mga politiko na yan.
Oo. Oo.
Dahil yung mga politikong nakaupo, sila po ang may utang na loob sa taong bayan. Dahil kung hindi sa taong bayan, hindi sila maluluklok at mauupo kung saan man sila nandun ngayon. So, sila po ang may utang na loob sa atin.
Oh.
Kaya, Diyos ko, yung mga umiidolo talaga na, ay, kasi binigyan kami ng ganito. Trabaho nila yun.
Trabaho nila yun. At saka, te teka lang ha. Yung S W A, ano na ba nangyari dyan?
Diyos ko, yun yung S W A daw, yun na daw yung malasakit.
Kasi parang pinalitan nga daw ng, pero yun din daw yung dating S W A, yung malasakit ngayon.
Pinalitan. O di another vlog.
Ay! Pero ito nga mga kabatang helmet ha, nakakaloka lang talaga yung mga ganap. Pero ayan, kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat na may na-upload po namin ng video ko for. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nag-helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!